Panibagong lugar na naman ang ating tutuklasin. Sakay ng aking motorsiklo, samahan niyo akong saksihan ang naggagandahang kabundukan, waterfalls, at napakalamig na klima sa tinaguriang summer capital ng Pangasinan, na kung saan ang kalsada ay puro liko, kaya naman tinawag itong Malico Trail.
Spinning fast, leave the past in a trail of dust, chasing sunsets, burning skies. On this machine, I'm alive.
Yes, sir! Wala na naman tayong tulog sa ride na to, ano? Bali, pupunta tayo ng summer capital ng Pangasinan, na kung saan yung mga daan doon ay walang liko-liko. Balita ko, por diretso lang doon.
The engine roars like a beast untamed, through the open roads where legends are named. The sun's on my back.
At dahil nga kasama natin ang hari ng aberya, hindi magiging kompleto ang araw niya kapag hindi nasisiraan.
Nakatarsilan ka pala?
Bibilangin natin kung ilang beses siya rito bibingo.
Mong napasa sa yung sumpa. Mong napasa sa yung sumpa. <laughs>
At sa di sinasadya ay agad naman kaming nakita ng vulcanizing shop sa tapat. At sa tulong ng mga hari ng paraon sa Ehipto ay agad ko naman binigkas ang mahiwagang salamangka upang matapos na ang kanyang kamalasan.
Ngalan ng puting bathala. Sana matapos na yung sumpa sa'yo. Laging may sumpa paglakad, kuya eh.
Goods na ang gulong ni Papa Reño. By the way, nandito kami sa Talavera, Barangay Pinagpanaan. Kaya naman napana ang gulong ng Papa nyo, <laughs> pati yung kasunod namin. <laughs> Pero malayo doon sa vulcanizing shop, ha? Baka ma-misinterpret nyo. Doon kami napana sa parang may ginagawang release. Siguro may nakausling ano, bakal na ano ni Papa Reño.
Sa taas ng bundok, ako'y tumitig. Haplos ng hangin kung
Grabe, ganda oh.
Ay parang lambong ng langit.
Yung mga ahonin natin siguro.
Sa isip nakatatak
Nakakawala ng antok.
at ulap, magkasamang umuusal salaysay ng kalikasan. Di kailanman
Welcome to San Nicolas. Eto na yun. Panood na bali-balita, no? Bali dalawang bayan yung nakasakop sa Malico. So yung Vizcaya at saka San Nicolas, Pangasinan. So dito tayo nag-entry sa San Nicolas. Pagtawid natin dito sa tulay na to, isa dito na magsisimula ang Maliko-likong likuan papuntang Malico. Ang daming liko, kitang-kita mo sa mapa. Eto na yon yung <laughs> magpapasuka sa atin sa kakaliko. Drive safely, arrive home alive. Kita nyo naman, bungad pa lang may babala na. Senyales na Malico talaga. Ayan oh. Malico sa Malico.
The engine roars like a beast untamed through the open roads where legends are named. The sun's on my back, the wind in my face, freedom calls me.
Grabe likuan. Tapos ang ano sana, inaaya tayo ni kapatid na Basti sa kanyang sasakyan, ano. Hindi lang ako umuo kasi panigurado susuka ako dito sa paliko-liko na daanan na to. Eh mahihiluhin tayo. Tingnan nyo naman yung liko, grabe. Ang dami. Pero yung ahon, banayad lang siya actually. Maganda yung pagkakabuldos ng daanan, hindi siya matarik. Hindi katulad dun sa nakaraang buwan na pinunta natin sa ano, Casiguran, isa Malico tapos maahon. Wow, grabe yung view sa bundok sa likod ko. Na-overshoot tayo sa kaka lingon-lingon. Sobrang ganda ng ating natatanaw na mga kabundukan ngayon, no? Woo!
Isip nakatatak, bundok at ulap, Magkasamang bumuusal salaysay ng kalikasan.
Lumalamig na yung hangin, ano, kahit mataas yung araw. Ramdam ko na yung hangin na tumatama sa balat ko. Is malamig na. Dahan-dahan. Oh! Woohoo! Let's go! Ganda! <laughs> Ay! Relaxing yung view. Hinto, hinto! Palipad tayo! Papa, palipad tayo. Nandito na tayo eh.
The engine roars like a beast untamed through the open roads where legends are named. The sun's on my back, the wind in my face. Freedom calls me to a boundless space. Ride the wild wind, chase the endless sky, feel the fire burning as the miles fly by. No map, no chains, just a heart that's free. The road is my home where I'll always be.
Tingnan nyo naman, ganda oh. Wow. Kaso nga lang, tulad nito, ayan na, may gumuho na naman. Mga landslide. Ayan sa taas oh. Nakakatakot. Woohoo! Sarap talaga pag mga ganitong ride, ano? Sarap sa pakiramdam na ganitong view yung nakikita ng ating mga mata. Although na nakakapagod, pero okay lang, bawi lang din.
Your bag, leave the weight behind. Chasing dreams down the yellow line. A passport full of stories untold.
Bali, ito yung pinaka view deck talaga ng Malico. Ayun oh. So, <laughs> pa-picture tayo ulit dyan, tsaka palipad tayo ng drone. Sayang, nandito na tayo, sulitin na natin. <laughs> Yeah boy, let's go! Grabe ano? Wow! Woo! Parang nasa paraiso. Sanay tayo sa ganitong view kasi pag nagma-mountaineering, pero iba to, ibang flavor. Although sanay tayo na may nakikitang pine tree, ganito yung ano, yung I mean yung kung paano sinilansan yung mga burol-burol ano, yung scenery niya. Sobrang ganda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
La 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 la. La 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 la. Ayan na ang ulan! Tinola! Tinola! Malico Bike Camp. Ah, may bike camp din pala dito. Saan yung entrance?
Makalipas nga ang napakahabang biyahe ay narating na rin namin ang Cristina's Campsite na kung saan dito tayo magkakamp sa loob ng 2 araw.
Eatery, baka dito. Ah, ito. Ayun, nakikita ko na sila Papa Yats. <laughs> Nakikita ko na yung Black Dog. Hello! <laughs> Ang bilis nyo! Oh, nakaset up na. Buti na lang nakaset up ka. <laughs> Oo. Maulanan.
Buti na lang at nakapag-set up na si Papa Yats at tulad nga ng inaasahan, agad naman bumuhos ang ulan at unti-unting kinain ng makapal na kaulapan ang aming kapaligiran.
Tayo ng <laughs> malakas na ulan, tsaka tingnan mo, zero visibility na. Hindi pa tayo nakakapag-set up. Wala, di na natin makita sila Papa Yats.
The sky is weeping on my face. Each drop a gift in its embrace.
The rhythm falls with sweet refrain. I'm alive in this gentle rain. Oh, rain, come down and wash me clean. Turn the world into a silver sheen. Dancing wild where the puddles gleam. Oh, rain, you're more than just a dream.
Pagkatapos namin mag-set up, ay agad kaming nagluto upang may mapagsaluhan sa aming magiging hapunan. At syempre hindi magpapakabog si Akla. At dahil nga ka-graduate niya lang kanina ng Culinary Arts sa YouTube University, ay agad niya naman nilabas ang mga sangkap na nagmula pa sa Bethlehem. Tokwa na nalagpasan niya na ang pagiging maasim, ang baboy na malapit na mag-decompose sa haba ng kanyang binahe, at ang huli, ang mga sangkap na hindi niya naman alam talaga kung paano gamitin. Basta nagbida-bida lang siya. At dahil nga naubusan si Akla ng data, ay hindi niya natapos ang tutorial kung paano lutuin. Umasa na lang siya na sana mangibabaw pa rin ang pagkakaibigan namin. At nung matapos na ang lahat, ay agad kaming nagpasalamat sa biyayang pinagkaloob sa amin sa pagkakataong magsama-sama kami sa ganitong napakagandang lugar at sa magandang panahon na pinagkaloob sa amin sa gabing ito. At sa labis na kalasingan, tanghali na naman nagising si Akla at wala na naman siyang naabutan na Sea of Clouds. Sa sobrang hinagpis niya, ay ininit niya na lamang ang dinekwat niyang pulutan kagabi. Nang sa ganon ay meron naman siyang almusal habang ini-enjoy ang napakagandang tanawin at napakalamig na klima sa bulubundukin ng Malico. Ilang sandali pa, nakaramdam na si Akla ng tawag ng kalikasan. At dahil nga may tao sa CR, ginawa niya na lamang ng paraan.
Bali, ito na ang ating midterm review sa moto tent ni Lone Rider. Ano? Ginamit natin to sa loob ng 4 na buwan na. No? Iba't ibang weather, malakas yung ulan, malakas na hangin. Actually kanina sobrang lakas ng hangin. Ang isa sa pinaka nagustuhan is ayun, matibay siya, walang naging problema. Then sa ulan naman, kung maulan, is maluwag sa loob. Tulad ng last camp ko, sa napakalakas ng ulan sa Camp Charlie. Pinasok ko lang itong mga ano ko. Tapos dito, nakapagluto na ako ng maayos na hindi nababasa. At the same time, maluwag yung space ko dito na mga gamit is safe din siya. Then ang isa pa sa pinaka gusto ko dito, ano, kasi ginawa talaga itong motorcycle o moto tent para sa mga nag-adventure, moto camping. Is yung motor mo safe, pwede mong ipasok dito sa loob, ano, tapos isara mo lang siya. Kasama mo na siya sa pagtulog kung maselan ka. Ako actually ganun ako, isa yun sa pinaka gusto ko eh. Then yung higaan, 2 to 3 person is kasya sa loob. Actually bumili ako ng airbed na queen size. Pasok na pasok, wala siyang naging problema. Maluwag pa. Then yung pinaka gusto ko dito is pwede ka tumayo, ayan, no? Tapos may mga organizer siya, keychain, pitaka, susi. Is mabilis mo siya mahanap, di ba? Ayoko kasi sa camping na yung naghahanap ng gamit. Mabilis siya yung access ba. Then so far, yun pa lang naman yung na-experience ko dito. Sa moist, hindi siya nagmo-moist ha. Safe to, kahit gaano kalakas yung ulan. Siguro i-review pa natin to sa mas mahabang oras o panahon. Siguro mga 6 months to hanggang isang taon. Tapos gagawa natin ng video kung ano pa yung magiging problema o kung magkakaroon man, ano, or kung ano pa yung dapat improve sa moto tent na to.
Ang sarap lang isipin na sa ganito kagandang lugar ay hindi namin kailangan magmadali.
Sa likod ng bundok may kwentong lihim.
Walang hinahabol na oras at ini-enjoy lang ang bawat sandali.
Sa ilalim ng buwan, tahimik na hangin. Lakad tayo sa gubat, puno ng tanawin. Sa bawat hakbang ligaya ang kapiling. Sa tent na maliit tayo'y magkasama. Sa init ng apoy, kwento'y nagsimula. Sa bawat bituin mayroong pag-asa. Lakad lang ang lakad, abot ang pangarap na tila.
Sa di kalayuan ay narating na rin namin ang nagtitinda ng mahiwagang kamote na si Ate Mujako. Nagmula pa raw ang kanyang kamote sa planetang Moja Moja. Kaya naman ang kanyang kamote ay pwede mong kainin ng hilaw.
Nasa singkamas?
Pinapasa.
Parang masarap yung pulutan ah.
Kamote.
At sa labis na pagkagulat, pagkamangha, ay agad kaming napabili ng 2 kilong repolyo. Nang sa ganon ay meron kaming pagsaluhan mamayang tanghalian. Pagkatapos ng masarap na tanghalian, ay diretso na agad kami sa magandang pasyalan.
Unang destination na Sherman Tank.
Walang ganito sa amin eh.
Humahabol pa si Motobe oh.
Siyempre,
Yes, tumupad sa usapan.
Don Ramon na yan eh.
Hindi nahiya yung maputol yung daliri eh.
Nahiya.
<laughs> Nakasumpa kay Papa Basta eh.
Hindi ko alam yun, ano, puputulin daliri ko. Buti na lang pumunta ako. Ay, yari.
So, unang destination natin, Sherman Tank. Kasama natin yung ano ni Papa Basti, kapatid. Yung kanyang artista band.
Dahil sa makapal na hamog ay hindi na rin namin pinasok ang loob ng parke. Hindi, ang totoo wala kami talagang pambayad para sa 40 pesos entrance. Kaya naman ay pumunta na kami sa susunod na destinasyon, ang Imugan Falls, na kung saan ay kailangan nyo magbayad ng 25 pesos at maglakad ng 8 to 20 minutes depende sa bilis ng inyong paglalakad. At ilang sandali lang ay mararating nyo na ang napakaganda na 30 talampakan Imugan Waterfalls.
Sa likod ng bundok may kwentong lihim. Sa ilalim ng buwan, tahimik na hangin. Lakad tayo sa gubat, puno ng tanawin. Sa bawat hakbang ligaya ang kapiling. Sa tent na maliit tayo'y magkasama. Sa init ng apoy, kwento'y nagsimula. Sa bawat bituin.
Eto na ang ating pangalawang gabi sa Malico. Pangalawang gabi na punong-puno ng masayang alaala na ipinagkaloob ng Panginoon sa aming mumunting salo-salo. Salamat at nabusog at nalasing na naman si Akla ng walang inambag.
Flames are dancing in the dark tonight. Crackling whispers reach up to the sky. Wood turns to ash in the embers light. Stories bloom as the sparks fly high. Round the bonfire we gather close. Shadows play where the warm light glows.
Sa ilalim ng bituin na may kwento, sa hangin ng dagat na walang kapareho, tulay ng mga tanawin na bago, dito nagiging buhay ang pangarap ko. Lakbayin natin ang mundo, walang hanggan.
Ito na ang aming huling araw sa Malico. Huling araw na tila ba'y nagsasabi na kami ay manatili pa. Sa ganda ng aming nakikita, tila ba'y ang inang kalikasan ay nagpapasikat na nagsasabi na kami ay manatili pa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start.
So biyahe na tayo pauwi at titingnan natin kung may madadaanan pa tayong magandang lugar, ano, dahil yung weather dito sa taas is maulan at zero visibility. So dahan-dahan lang tayo kasi two-way. Papauna ka. Let's go! Alright! Woohoo! Ganda ng weather, oh. <laughs> Maganda lang siya tingnan. Pero lamig.
I'm alive in this gentle rain. Oh, rain, come down and wash me clean. Turn the world into a silver sheen. Dancing wild where the puddles gleam. Oh, rain, you're more than just a dream. Clouds are